Hello! Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan na nga, umuulan. Tara, samahan ninyo ako. Mag-ano na naman tayo, magchikahan na naman tayo. Ito na nga, umuulan. Oh, o diba? Sa lahat po na pauwi pa lang sa ano sa bahay, mag-ingat po tayo kasi umuulan. Ayan, magdala po kayo ng panangga, gaya ng payong, kapote, bota, kung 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 saan kayo naruroon. Ayan. Kasi sa ano, sobrang lakas ng ulan. Tingnan niyo oh. Oh, grabe. Ayan, kaya tara, samahan niyo ako, magkwentuhan tayo. Gaya ngayon yon yung naglalakad, may dalang payong. Oo, nag-iingat siya kasi malakas ang ulan. Kaya kayo dyan, kung wala kayong payong, kung may malapit kayo na mga kaibigan, dapat ano, humiram kayo ng payong sa kanya o o malapit sa kanilang bahay, hihiram po kayo ng mga kapote nila or ano, um, tawag nito bota. Oo, kasi kailangan na uh, dapat mag-ingat po tayo. Bawal na ngayon ang magkasakit, mahal na ngayon ang bu- ang ano ng gamot, di ba? Kaya mag-ingat po tayo. Kung wala naman, sige lang, more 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 water na lang ang iinumin natin para hindi tayo magkasakit. Mm-hmm. Lagi tayong uminom ng tubig, lagi tayong malusog ang ating katawan para hindi tayo ano sakitin. Oo, sa mga nag-iisip diyan na ano na tawag nito, kung ma-stress lang kayo, wag ninyo nang isipin. Baka mamaya, oo, pag na-stress kayo, tapos na habang naki, habang ano, habang pag na-stress kayo, mababaliw kayo, baka mamaya makikita kayo naglalakad doon sa EDSA. Oo, kapag naglakad kayo sa EDSA, may, may ano, wala kayong mapupuntahan kasi sa sobrang init, tapos ulan-ulan pa. Oo, di ba? Tama man? Mm. O, di ba? Sa lahat po na nandyan, welcome na welcome po kayo sa aking ano channel. Maraming maraming salamat po. Ayan, shout out po sa lahat ng mga nandyan, mga kaibigan ko, mga solid supporters, mga silent viewers. Ayan, shout out. Lalo na yung mga ano laging pumupunta sa aking live. Maraming maraming salamat po. Ang nagmamahal, ang inyong lingkod, ang half ambisyosa, half pilingera ng namumukadkad. Oo. Sa lahat po na nandyan, hello! Hi! Kahit walang viewers dyan, oo, shout out po sa lahat. Hello! Hi! Maraming maraming salamat po sa pagpunta ng aking live. Maraming salamat, hello! Hi!
<laughs> Nababaliw na ang inyong lingkod. Kaya ito, oo. Ayan, oh, may nag-deliver pa. Ayan, ayan. Ayan, basang-basa na ng ulan. Kaya, ayun, hindi na napakita. Ayan, shout out po sa lahat. Hello. Hi, mga kapitbahay. Lapit kayo sa akin. Mm-mm. Mm-mm. Ayan, hello. Shout out, shout out, shout out, hello, mga kapitbahay dyan. Oh, hi. Ay, nababaliw na ang inyong lingkod. Kahit umuulan, nabasa na kasi yung utak. Kaya, ayun, pinapansin lahat ng mga kapitbahay kung may lalabas ba. <laughs> Ay, maraming maraming salamat po. Bye! Na, ito na nga, oo, lum, lalong lumalakas yung ulan guys. Kaya ito na, itigil na lang natin. Kaya bye! Maraming salamat po.